Yun. Panibagong araw na naman sa pag-iibon. Ito, nilipat ko yung mga ibon dito. Nilipat ko yung kulungan sa may terrace para maarawan sila kanina. Kasi kailangan din ng mga ibon or kalapati na naarawan sila. Parang tao din kasi yan. Pupuntahan ko naman ngayon yung isang ibon sa Alabang na kukunin ko uh, sa may bandang Sena yun eh. Ano din siya, uh, five, uh, bold, parang ganito yung kulay. So, tingnan nyo na lang mamaya pag na videoan ko na. Ayan, ito yung ano. Dito masarap maglagay ng loft dyan, no? Mataas. Ako. Ganyan maganda. So, ito, kita nila ang himpapawid. Okay. What's up, guys? Welcome back to my channel. Yan, so papunta na tayo sa Alabang para pick upin yung isang ibon. Uy, may delivery pa tayo ng Shopee. Salamat, Shopee. Okay, kunin ko lang. Diyan na, Daniel.
Two thousand years later.
Yun. Tagalan. Whew! Let's go. Okay guys, so ito, sa may Sena na tayo. Sena. Nagpark na lang tayo sa may North Gate kasi as you can see, walang mapaparkingan dito. Hinihintay lang natin si Sir Chong.
Natuloy. Ah, nag-break time kasi kami. Pasok! Hinabit ko sa likod.
Ah, okay.
Buti nga, nasa loob na yung kukunin mo eh.
Mm.
Uy, daan na kayo dyan ha. Sige lang, lang.
Kilay.
May na ako eh.
Daming dogs. Ayan. Tail ni Sir Chong.
Ah.
Oh, ganda. Maluwag pala yung pwesto mo dito, no, boss?
Ito yung isang inalok ko sa kanya. Yan. Yung sa kapatid mo.
Ah, nga, yung head.
Yan. Alfonso.
Mm.
Ah. Magkakapatid niya, mga white kite na yan, magkakapatid yan eh.
Ah, okay.
Ang ganda ng hen yan eh. Bilog na bilog din ang katawan niya.
Ah, nga, maganda nga yung tindig eh.
Ah. Ito yung
Ayan, mga ganyan. Ito yung flyer slope.
Ito na, na ilagay na natin yung isang ibon. Ito, yung puti yung dibdib. Ah, hindi pa sure kung lalaki or babae, pero hula ko lalaki yan eh. Makapal kasi, masikip kasi yung sipit-sipitan niya. Oh, ayan oh. Hmm. Namamara ako. Yun. So actually dapat hindi ganyan mag-introduce ng bagong ibon guys, kasi dapat ina-isolate pa yan. Kasi baka may sakit or may mga kuto-kuto. Pero since bago pa lang naman silang tatlo, okay lang yan. Bukas papaliguan na lang natin para ano, kung sakaling may kuto, mapatay natin. Tas bago pa arawan, i ah, ano, lulublob natin sa ano yun, ivermectin ata yun. Yung pangmanok din, pwede din yun sa kalapate. Okay. So that's it for today's video. Salamat mga chong at chang. See you again on the next episode.